Magandang araw mga kalods. Meron po tayo dito affordabox na aayusin. Ito, capacitor niya ay lumobo. Titingnan niyo sa iba, walang lobo yung ibang capacitor. Nagbukod tangi lang yan. Ngayon, tetesting natin mga kalods kung gagana. Saksak ko. Ayan, walang ilaw. Walang ilaw. Ayan po, nakasaksak po, walang ilaw. Naman po, papalitan po natin ng kapasitor dahil natanggal ko na po. Palitan na po ng bagong kapasitor. Same lang din po yung kanilang ano. At ito na, nahihirapan na akong ihinang. At hindi ko na kasi tinanggal tong mga wire. Ito na po yung capacitor na ikakabit natin. Ayan. Tutok. Hinang. Ito na nga mga kalods, nakakabit na. Ayan, nakakabit na. Ayan. Medyo ulitin ko ulit yung pagkakahinang kasi medyo mahaba pa yung kanyang mga paa. Ibabaon ko pa. Ayan. At ito na. Bumaon na nga. Ayan na. Oh. Medyo aayusin na lang natin yung pagkakahinang para gumaganda yung pagkakahinang. Ito na. Ito eh sariling ano. At ito na nga mga kalods, sa testing na natin. Kung gagana na ba dahil sa kinabit nating bagong capacitor. Saksak ko lang. At ayan na. Umilaw na at gumana. Okay na okay. Salamat mga kalods. Bye-bye.